Guys, temporary solution sa mga pumutok na fuse sa plangka, sa mga temporary connection sa mga electric provider. Pumutok kasi yung fuse, so malayo yung bilihan ng fuse. So ito yung temporary solution guys. Ito, stranded na wire, yung mahaba. Ayan. Konting diskarte lang, magkabilaan. Ayan. Para sa mga temporary lang yan guys, dun sa malayo yung bilihan. So yan lang muna habang wala pang bagong fuse na 30 amperes. Kadalasan ginagamit guys ang mga plangka guys sa mga temporary connection sa iba-ibang lugar. Plangka lang nilalagay muna ng may-ari, yung requirements ng electric provider. So stranded na wire lang muna, temporary solution para magamit kaagad yung kuryente. Ayan, okay na. Sasalpak natin to. Ayan, guys, gumamit palagi ng safety guys parati ha. Okay, salpak na. Kailangan naka-off muna yung plangka guys bago ilagay yung ano, para safe, malayo sa disgrasya. Ayan, pagtapos na, okay na. Good to go na. Okay guys, thank you. Bye-bye.